Hello guys, good morning. Kadarating lang ang papa namin. Galing Kankali Temple sa taas. At ang mga kapitbahay namin ay busy-busy sila. Nagkat ng goat, na kung ano-anong kinakat. Tapos, dito sina ama, magkakat din sila kasi bumili ng four kilo na ano, kalabaw meat. Sa amin, two kilo. Kaya puntahan natin. Yan. Pupuntahan natin. Nasaan ang aming papa? Ay, nasaan? Where's Papa Asher? Wala siya. Saan siya pumunta? Saan siya pumunta? Ah, Sunil?
Mommy! Mommy, I'm here!
Hmm.
I'm here, yes! I know it's really good.
Huh? Whose goat is this? Their goat? <laughs>
Bye-bye.
How, how many you order?
Mommy! Mommy, you eat already?
No, not yet. How many you order, Asis?
I didn't tell.
But they're selling?
Mm-hmm.
Yeah. <laughs>
खुला काटेर त
Wait lang, baby. Look, oh, look, look what they did, oh. Wow. Wow. Oh, eh, eh, ang gusto din mo din nakapunga ka din nakapunga. Chicken, that one chicken. Wow. Oh.
Kaya pala may nag-ano kanina, puja-puja. Ayun yung kiluhan.
यही बुझ्छ।
Pinupudyahan bago katayin. Isang linggong masu ang ulam. Pero ang ulam namin gulay. Gulay ang niluto ko, kalabasa at saka sitaw.
कुखुराको छाला मात्रै टिप्नु खोज्छ नि, बल्ल होइन।
Wow! Kakaiba sila magkatay na.
फुक्नु चाहिँ बेसको फुकेन पर्छ।
At saka pinapahiran nila ng turmeric. Kaya kulay orange. Turmeric.
Oh.
Papa! Papa, inside tummy. Not gonna give?
Little little like this one.
Not gonna give?
Ja! What?
Ay, ay, ay!
You make now
Aiden! Go! Go, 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 go! May isa na namang goat ang makakatay. <laughs> Pangatlong goat na yan na dinala nila. Ayan na siya lahat.
Oh! चाड लाएर धेरै करीमा यत्रो झिकिदियो।
Nakahiwalay ang paa, yung ulo, pulutan nila. Pachi-pachi. How many kilo for us?
Two kilo.
Huh?
Two kilo, no?
Who people will take this one? All people? All, all people?
No. No. Only have twelve kilo this one.
Why? Huh?
twelve kilo.
Ah, twelve kilo only.
Then
Ama also?
two kilo, two kilo. Ama one kilo.
Ama one kilo.
Ah, two kilo, two kilo, six kilo. I'm asking three kilo, but not enough. That is I make that.
two kilo only?
Ah.
Dalawang kilo lang pala para sa amin. Kala ko tatlo.
लु जानु भाग लगा। त्यस्तो पर
Oh, you start kilo-kilo na. Where's plastic?
हाँ? एकछिन हालिदेऊ, एकछिन हालिदेऊ। हिजो एखन एकचोटि काटेर हो। अँ
Yung taba. Pati liver, pinaghati-hati.
यो चाहिँ यति मिलाएको थियो, यति बढी आँटेको। आज त खर्च गर्दा मिल्छ यो भाग लागा न।
Ito yung two kilo na carabao meat na kinuha ni Asis kaninang madaling araw. Kinatay din.
Sina Ama four kilo yung binili nilang ganito. Ay, hindi pala si Ama kasi sabi ni Ama si Sumitra daw ang umorder. <laughs> Natawa ko kay Ama. Sabi niya, hindi, pera lahat yan ni Sumitra, sabi niya. Siya daw umorder nung karne nila. Sabi ko, may bisita kayo? Sabi niya, China? Baka may dadating silang bisita susunod. Baka mga kamag-anak ni Sumitra. Kaya marami siyang in-order na karne. At eto na guys yung ating mga kakarnehan. Ayan. Bali, yung two kilo ng goat meat na nakuha ni Asis dyan sa pinsan niya ay kinakat niya ulit kasi masyadong malalaki ang hiwa nga naman. Kasi mahirap siyang kainan kapag malalaki. Mas okay kapag yung maliliit ba, yung bite size ba. <laughs> Sobrang liit yung bite size, you know? Pero ganun magkatay dito si Asis ng ano, maghiwa ng karne. Tapos yung isa, ayan yung carabao meat. Nasabi ko kanina, two kilo, three kilo pala, sabi ni Asis. Ngayon, kapag ganitong dasay, isang linggo talaga na puro karne talaga, as in mananawa ka talaga guys. Pero sabi ko nga, hindi ako kakain ng karne ng everyday ba. Kung baga kailangan pa rin natin ng gulay kasi nga, yung ina-explain ko kay Asis kanina, na ang red meat ay hindi basta-basta matutunaw kapag kinain mo. May impatyo ka kapag inaaraw-araw mo yan. Impatyo talaga ang abot namin. Hindi gaya ng manok na madaling i-digest ang manok kaysa karne, lalo't parehong red meat. Yung karne na kinuha ni Asis. Pero may baboy naman kami. Yung baboy kasi two kilo lang din. Yun yung ulam namin kagabi na niluto ni Asis. Tapos may natira pa na isang kilo siguro yung natira pa. So yan yung magiging ulam-ulam sa susunod or pwede nating ipang sahog-sahog sa mga gulay natin. Parang yung niluto ko ngayon na ulam namin, kalabasa at saka sitaw. Kasi nga, nitong nakaraan, puro kami manok. Nung pumunta si na Joseph Bell, ay nila Julie, di ba nagmanok kami? Manok, ganyan. Pero, ang pinagkaibahan kasi nung nakaraan, ah, tinola, may sabaw ba? May mga gulay kahit papano. So, yun yung binabalak kong gawin. Siguro itong goat meat, balak ko dito, magkaldereta din ako. Hindi ako nakahingi ng, ano, ng lamang loob para sana sa gagawin nating papaitan. Pero sabi ko sa kanya, kung bukas yung bilihan ng meat, magpapabili na lang ako. Pero kung hindi, okay lang na hindi ako magpapaitan. Wala din naman akong bisitang pupunta.
Lalo si Julie, dumating ang asawa niya, magdadasay lang sila tapos magta-travel na yung mga yan. Kasi mahilig mag-travel ang asawa niya, hindi, hindi yun mahilig pumirmi sa loob ng bahay. Pag umuwi yun dito, nagbabakasyon, ganyan, gusto niya nagta-travel siya, pumupunta siya sa mga kaibigan. Ganon yung asawa ni Julie. Kinuha nila si Tonton. Kaya may pagkakataon ako magluto ng donut. Yung bilog, nilagay ko siya sa plastic para magbilog siya. Yun parang ginagawa nila Ruth. Nilalagay pala nila siya sa plastic tapos sa kanila niluluto. Sa akin kasi kinukutsara ko lang. Tapos nag-powder din ako ng sugar. Blender ko yung sugar at saka cinnamon para... Kasi itong ginawa kong ano, ano lang, flour, milk at saka baking powder lang. Hindi ako naglagay ng asukal. Kaya nag-powder ako ng asukal para pagluto, itataktak natin para dumikit yung asukal sa ibabaw. Try natin. Ayun, napapakulo na ako ng mantika. Pinapainit na. Sabi ko nga, pagkakataon ko, habang kinuha nila si Tonton nandun. Kagigising kasi ni Tonton. Tapos pumunta kami doon. Kinuha naman nila di. Hayaan muna natin sila doon para may time tayo magluto-luto. <laughs> Charan! So, eto na yung ginawa ko guys, oh. Masarap ah! Nagustuhan ni Asher. <laughs> Nagustuhan niya kasi may asukal sa ibabaw. Yung ginagawa ko kasi walang asukal kasi sinasama ko ng asukal kapag nagluto ako. Eto naman, ganyan. Parang yung ginagawa nila Ruth. No? O, di may pangmerienda na tayo. Maya-maya. Pero sinimulan na ni Asher kainin.